Good morning, ma'am. Pa-file up ko lang sana yung permit ko.
Ma'am, after niyo po magbayad sa window 3, okay na po yung permit niyo. Dito lang po yung window 3, ma'am.
Okay, noted.
Ay, ma'am, by the way, malapit na po kasi yung Christmas party namin. Baka pwede po kayo mag-donate, ma'am.
Attorney, yung pag-solicit ng government employee para sa Christmas party, legal ba 'to?
Hindi po yan legal ayon sa Section 7, Paragraph D ng Republic Act 6713 o yung Code of Ethical Standards for Government Employees and Officials. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang kawani, empleyado o opisyal ng gobyerno na humingi o tumanggap, directly or indirectly, ng anumang uri ng regalo, pakonsuelo, pabuya, premyo, pabor, utang, o anumang bagay na may halaga mula sa kanyang pagganap sa katungkulan sa gobyerno. Ito ay may parusa na multa na katumbas ng 6 na buwan na kanyang sweldo at maaari ding matanggal sa pwesto ang nasabing kawani o opisyal ng gobyerno. Ang bawat isang solicitation letter ay isang kaso, magbigay man o hindi ang kanyang hiningan.
Attorney, may inaayos akong permit sa City Hall pero ilang beses na akong pinapabalik-balik dahil sa mga staff na naka-holiday break. Ano ba ang sinasabi ng batas pagdating sa government transactions during holiday season?
Ayon sa Section 2 ng Implementing Rules and Regulations ng RA 6713, dapat ay maglagay ng mekanismo ang head of agency na may kapalit agad ang empleyado na naka-leave upang hindi maapektuhan ang serbisyo. Ayon sa Section 3 ng parehong Implementing Rules and Regulation, kailangang sagutin o tapusin ang proseso ng anumang request, liham o transaksyon sa gobyerno sa loob ng hindi hihigit sa 15 araw mula sa pagka-file nito o pagkatanggap ng anumang opisina ng gobyerno. Ang mga lalabag na mga kawani o opisyal ng gobyerno ay maaaring kasuhan sa Civil Service Commission o sa Office of the Ombudsman.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News5.